Ako si San Jhomar. Marami akong pangarap sa buhay. Paano ko lahat iyon gagawin? Yan rin ang aking malaking katanungan.
So yan po, Sabado po ng umaga ngayon at pupunta po tayo mag-electrical installation kasi naanyayahan po tayong magkabit ng wirings. So ito na po yung bahay na ating kakabitan ng electrical wirings at ito po yung palapag na ating lalagyan. So bali, kung nakikita nyo po, ito po yung mga ilalagay nating gamit dito sa taas. At kung nakikita nyo ako, naglalagay na po ako ng aking palatandaan kung saan ko ilalagay ang mga uh, junction box. So yan po, bali pitong junction box po ang aking ilalagay dahil pitong bulbs po ang plano ng may-ari ng bahay. So yan po, naglalagay na rin po ako ng mga wirings sa loob ng hose o sa o sa loob ng mold flakes. So yan po, at uh, inalagay, inalalagay ko na rin po ito sa pagitan ng mga rod para yan po hindi maapakan ng tao. At ito po yung mga magbubuhos ngayon. So yan po, nagsisipaghanda na rin po sila at ito na po yung aking mga in-install. So yan po, hanggang doon po yan sa dulo at yan, merong hindi pa rin po tapos at yan, naglalagay pa rin po ako ng mga iba't ibang wires sa loob ng hose. So yan po. Kung nakikita niyo, yan po, nagsisimula na po, nagsimula na po silang magbuhos dito sa bandang ito at yan po yung mga taong nagpagbubuhos ngayon. So yan po, kung nakikita niyo po sa baba ay yan po yung mga tagahalo ng semento at ito na po yung aking in-install na electrical wirings. So yan po, hanggang doon po yan sa dulo, pinakadulo at yun. At nandito po tayo sa labas, bumaba po tayo at yan, binidyohan ko po sila para makita niyo. At tumulong na nga rin pala ako sa pagbubuhos dahil wala na rin naman akong gagawin kung uwi ako ng maaga. So ayan po, at ito malapit na nga rin po matapos ang ating pagbubuhos. At yan, nagsisipag rest muna kami. So ito nga po pala ako at nagre-rest muna at pa-video-video po muna. So ayan po. Hanggang dito po muna ang aking video at maraming salamat sa panonood. Huwag po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat!